Alam niyo po ba na ang Islam ay hindi lang siya basta relihiyon na tulad ng mga relihiyon na nakikita natin sa ating paligid, kundi ang Islam, ito yung tinatawag na sa wikang Arabic na din. Pag sinabing din, ito yung kaparaanan ng pamumuhay sapagkat sa Islam lahat itinuro, lahat may gabay kung paano ka sasamba, kompleto at may gabay sa Islam. Kung paano ka makikitungo sa iyong kapwa, sa iyong asawa, sa iyong mga anak, sa iyong kapitbahay, sa iyong kakilala at hindi kakilala. Ituro, itinuro ng pananampalatayang Islam kung papaano ka magsasagawa ng business o pagninegosyo, mayroong batas, mayroong ipinapahintulot at mayroong ding ipinagbabawal ang pananampalatayang Islam na hindi magdudulot ng kawalan ng katarungan. At lahat-lahat ng mga bagay na kung papaano tayo mamumuhay sa mundong ibabaw na ito ay tinuro ng pananampalatayang Islam sapagkat sinabi ng Allah subhanahu wa ta'ala sa Quran, Al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum al-islam dina. Sa araw na ito ay ginawa ko ng ganap, kompleto. Pag sinabing kompleto, walang labis, walang kulang, wala ka nang hahanapin pa at wala ka nang kailangang ibabawas pa. Yan ang pananampalatayang Islam. At yan lamang ang pananampalataya na siyang tatanggapin ng Allah subhanahu wa ta'ala ang nag-iisang tagapaglikha sapagkat sinabi niya, wa may yabtaghi ghayra al-islami dinan, sino man ika ang maghanap pa ng ibang relihiyon liban sa Islam, ito ay hindi tatanggapin sa kanya. Falan yuqbala min wa huwa fil akhirati minal khasirin. At sa kabilang buhay, sa araw ng paghukom, siya ay mapapabilang sa mga nalugi. Dahil sinabi rin ng Allah, inna ad-dina inda Allah Islam, na ang pananampalataya o way of life o kaparaanan ng pamumuhay para sa Allah subhanahu wa ta'ala, ito yung Islam na tinatawag. Kaya hindi lang siya basta tinatranslate ng relihiyon, bagkus ito po yung kaparaanan ng pamumuhay na kung saan igagabay ang tao sa kung ano yung nararapat at hindi nararapat na gawin niya habang siya ay nabubuhay sa mundong ibabaw na ito. Naway, nagkaroon tayo ng dagdag kaalaman. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.